Magandang hapon mga kapuso, ito na naman pong muli ang inyong lingkod upang maghatid ng mga kapanapanabik na ganap dito lamang po sa Lilet Matias, Attorney at Law. Dahil sa pagbibigay ng pera ni Ira dito sa kanyang nabangga, nakapagpatayo na nga ang pamilya ng matandang pulubi ng sari-sari store. Nagtaka nga si Lilet noong pumunta siya doon upang kumustahin ang matanda kung saan sila kumuha ng puhunan. Ngunit hindi nagsalita ang matanda at habang nasa labas nga siya, tumawag naman si Attorney Constantino De Leon upang sabihin kay Lilet na magkita silang dalawa. At dito na nga nasilayan ni Lilet ang sasakyan ni Ira, pero hindi siya sigurado. Pero naisip na niya na si Ira ang nagbigay ng pera dito sa matandang balot vendor. Inuurong na nga ng matanda ang kaso tungkol dito kay Ira at dito na nga naramdaman ni Lilet na isa siyang talunan. Pero sinabi nga niya na alam niyang loser pa rin ang mga iniidolo niyang attorney at alam niya na may ginawa si Ira kung bakit inuurong ng matanda ang kanyang kaso. Samantala, nakapagdesisyon naman si Patricia na sundan niya sa ibang bansa si Ramir dahil nga namimiss na niya ang kanyang asawa at gusto niyang punan ang pagkukulang nito noong magkasama pa sila. Samantala, habang nag-iisa naman si Meredith doon sa kanyang kwarto, naiisip niya kung bakit ganon ang mga sinabi ni Lilet. At pumasok naman si Ira, tinanong nga niya kung ano ang nangyayari sa kanyang mami. Sinabi naman ni Meredith na naiisip niya na parang may alam si Lilet na ginawa nila upang iurong ng matanda ang kaso. Pero dahil nga magaling si Ira, nagkunwari na naman siya, sabay umiyak na sinabi na gusto talagang guluhin ni Lilet ang kanyang buhay at ayaw niyang maging masaya ang love life nito. Samantala, dahil naman sa mga pangyayaring ito, dito sa kaso ay nalungkot talaga ang ating bida at nag-emote-emote na naman. Buti na lang nandoon ang kanyang bestie, pati na rin si Imong na laging kumukomfort sa kanya. Samantala, pumunta naman si Lilet doon sa bilangguan at kinausap ang kanyang tinang. Ngunit nawala na ng pag-asa ang kanyang tinang dahil sinabi niya na matagal na siya doon sa kulungan, ngunit hanggang ngayon ay hindi pa siya nailalabas. Pumunta naman ang babae na kung saan ay nagsampa ng kaso dito kay Tinang at si Meredith Simon nga ang kukunin niyang abogado para sa ganon ay mabigyan daw ng katarungan ang pagkamatay ng kanyang anak.
Kinausap naman ni Kurt si Lilet at sinabi nga niya dito na huwag siyang susuko dahil ang lahat ng ito ay pagsubok at kailangan niyang lumaban para sa kanyang tinang. Samantala, pupuntahan naman ni Bonnie ang kanilang kliyente na kung saan ito ay ang nagsampa ng kaso kay Tinang at magkakalaban na naman sila sa kaso, mga kapuso, dahil nga ang tiyahin na ni Lilet ang magiging agrabyado na naman dito at maipapanalo kaya ni Lilet ang kaso, mga kapuso, mailabas niya kaya ang kanyang tinang sa loob ng bilangguan at sino kaya ang tutulong sa kanya? Hanggang kailan naman kaya magiging matulungin si Lorena De Leon dito kay Lilet? Pero sigurado tutulungan nila ito, lalo pat si Meredith Simon na naman ang kanilang magiging kalaban. So ito po ang mga dapat natin abangan bukas dito lamang po sa Lilet Matias Attorney at Law. Maraming salamat po sa panonood. Bye-bye!